Yan guys, ito pong mga padyaw ay ating pong tatanggalan ng mga sungot-sungot. Ating pong ilalako sa ano, sa sinantol. Yan guys, tapos na po natin tanggalan ng mga sungot itong ating padyaw, tapos po pasayan. Dami. Yan guys, at atin na pong lutuin itong sinantol. Yan, nilagay na po natin yung ating sinantol. Tapos lagay na rin po natin itong gata ng niyog. Ating pong sasalain. Ito po yung ikalawang gata. Yan, at lagay na rin po natin itong bawang. Tapos po itong luya natin napakadami. Si Papa po ay taghukay, kaya po sobrang dami natin luya ilalagay. Yan, at atin na pong durugin itong santol. Santol. Yan guys, lagay na rin po natin itong salay. Yan, lagyan din po natin ng asin. Ating haluin. Yan guys, lagyan na rin po natin itong purong gata.
Naiiga na po yung ating ano. Ilagay na rin.
Lagay mo na ang hipon pati.
Lagay ko na. Yan guys, lagay na rin po natin itong lahok na hipon na isang <laughs> hawong na malaki. Dami. Papa, di ba't may ano, similya pa?
Isa, ilagay mo, ilagay mo lang.
Yan at meron po tayong isang alimango. Whoop, yan. Iisa-isa lang po yan. Isa pang mag, ano. <laughs> Yan guys, lagyan na po natin ng siling green. Oh, napakahaba po. Ito lang po ating lalagay.
Nakakape.
Yan. <laughs> Sobrahan ka na sa kape.
Kape malamig.
Di ice coffee. Scoop. Yes. Ikaw po naman dito ay niluluto. Ang tawag ba pa diyan sa niluluto mo yan? Binagkat na.
Binagkat na.
<laughs> Binagkat na ng kamote na may saging. Yan guys, luto na po yung ating sinantol. Yan guys. Dami pong lahok, no? Sarap po na yan. Bali po ang bibigyan po natin diyan sa hipo, dito sa ating po sinantol ay dadala po tayo kana Tita Adjaw. Tapos po magdadala rin po sa Binulsan kana Lolo.
Yan guys, malapit na pong matapos yung bangka. Ito po ginawa lang po ni Papa. At dun po si Jude ah. <laughs> Yan po, tingnan po na ano ah. Bale po ang kulay ng bangka ay yung pong loob ay kulay blue. Tapos po yata po yung labas ay light blue. At doon po si Papa, siya po nagpipintura. Yan lang po ay, Papa, ilang araw nga natin ginawa yan?
Tatlo pala.
Tatlong araw pala ang mga ginagawa. Kahapon nga po kami daw ni Papa nagtutulong po din paggagawa. <laughs> Ito ang bilis lang po. Napakabilis gawa. Okay, ano ay, mailusong na pangingilaw ni Papa, may gagamitin na kami. <laughs> Jude, anong ginagawa mo dyan? <laughs> Malapit na po matapos yung bangka. Oh, ah. Ito pong kulay, ano, ito pong labas ay kulay light blue. Yan. Pinipinturahan po ni Papa. At may kulay green din po palang kulay. Iya. Ito pa yung upuan niya. Iya. Malapit nang mailusong. Maganda na ang bangka. Guys, tapos na po ni Papang pinturahan po itong bangka. Oh, ah. Iya. Guys. Yan, yan po yung bangka ni Papang ginawa. Na ako po din ay tumulong. Ba, guys, <laughs> ready ready na po talaga itong bangka namin na to ah. May lambat na. <laughs> Tapos po may pasipsip. <laughs> Yeah. May upuan na po ako dito pag kami po mangingilaw ni Papa. Pag kami nangingilaw ay ako po walang upuan. Nakulupagi po ako pag kami pinangihiram ni Papa ng bangka kana Tito Emil.
Thank you for watching. Like, comment, and share.